Ito ay noong mga five fifty-nine to five forty-five B C sa lupain ng Nephi. Ipinag-alala ni Propetang Nephi at ng kanyang kapatid na si Jacob ang pananampalataya ng mga tao. Itinuro ni Jacob ang pagkabuhay na mag-uli at kaligtasan sa pamamagitan ng pagbabayad-sala ni Jesucristo. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo.
Labis ang aking pag-aalala sa ating mga tao. Inaalala ko ang kapakanan ng kanilang kaluluwa.
Turuan sila ng mga salita ni Isaias at mangusap para sa kanilang kapakanan.
Ipinakita sa akin ng Panginoon na ang mga yaong nasa Jerusalem, kung saan tayo nagmula, ay napatay at mga dinalang bihag. Gayunpaman, ipinakita sa akin ng Panginoon na muli silang magbabalik, at siya ay magiging maawain sa kanila, na kapag makarating sila sa kaalaman ng kanilang manunubos, sila ay muling sama-samang titipunin sa mga lupaing kanilang mana. At maraming bagay ang mga nasabi ni Isaias na maaaring ihalintulad sa inyo, sapagkat kayo ay kabilang sa sambahayan ni Israel, sapagkat tutuparin ng Panginoon ang mga tipang ginawa niya sa kanyang mga anak. At dahil dito isinulat ng propeta ang mga bagay na ito. Binasa ko ang mga bagay na ito upang malaman ninyo na siya ay nakipagtipan sa buong sambahayan ni Israel. Alam kong alam nyo na ang ating mga laman ay manghihina at mamamatay. Gayunman, sa ating mga katawan makikita natin ang Diyos.
Hindi ko po nauunawaan. Paano ang ating laman ay manghihina at mamamatay? Ngunit sa ating mga katawan ay makikita natin ang Diyos.
Dahil ang lahat ng tao ay mamamatay, kailangan ng kapangyarihan ng pagkabuhay na mag-uli. At ang pagkabuhay na mag-uli ay dapat mangyari sa tao dahil sa pagkahulog. At ang pagkahulog ay dumating dahil sa paglabag. At dahil ang tao ay nahulog, sila ay nahiwalay sa piling ng Panginoon. Dahil dito kailangan ng walang hanggang pagbabayad sala. O ang karunungan ng Diyos, ang kanyang awa at biyaya, sapagkat kung ang katawan ay hindi nababangon pang muli, ang ating espiritu ay mapapasailalim sa anghel na yaon na itinakwil ng Diyos na walang hanggan at naging diablo upang hindi na muling bumangon. O kay dakila ng kabutihan ng ating Diyos na naghanda ng daan upang tayo'y makawala. Ang kamatayan at impyerno ay dapat palayain ng kanilang mga patay. At ang impyerno ay dapat palayain ng bihag nito mga espiritu.
At ang libingan ay kailangang palayain ang bihag nitong mga katawan. At ang mga katawan at espiritu ng tao ay magsasamang muli sa isa't isa. At ito ay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagkabuhay na mag-uli ng banal ng Israel. Siya ay paparito sa daigdig upang iligtas ang lahat ng tao kung sila ay makikinig sa Kanya, sapagkat Kanyang titiisin ang sakit ng lahat ng tao, oo, ang sakit ng bawat nilalang, lalaki, babae, at mga bata. At titiisin niya ito upang mabuhay na muli ang lahat ng tao, upang lahat ay tumayo sa harapan niya sa dakila at araw ng paghuhukom. At inutos niya sa lahat ng tao na kailangang sila'y magsisi at mabinyagan sa kanyang pangalan, na ganap na nananampalataya sa banal ng Israel, o sila ay di maaaring mailigtas sa kaharian ng Diyos. Sa aba nila na namatay sa kanilang mga kasalanan, sapagkat sila ay babalik sa Diyos at mamamasdan siya at mananatili sa kanilang kasalanan. Tandaan, ang maging mahalay sa kaisipan ay kamatayan, at ang maging espiritual sa kaisipan ay buhay na walang hanggan. Magsasalita pa ako sa inyo ng marami, ngunit sa kinabukasan ko na ipahayag sa inyo ang nalalabi sa aking mga salita. Amen.
Amen. Amen.
Talagang kinakailangan lamang na si Kristo. Sapagkat sa nakaraang gabi ay sinabi sa akin ng anghel na ito ang magiging pangalan niya, ay paroroon sa mga Hudyo. Subalit sila na nasa Jerusalem ay patitigasin ang kanilang mga leeg at siya'y ipapako. Subalit masdan, ganito ang wika ng Panginoong Diyos. Kapag dumating ang araw na maniniwala sila sa akin, na ako ang Kristo, na nakipagtipan ako sa kanilang mga ama na sila ay ibabalik habang nasa laman, sa mundo, sa mga lupaing kanilang mana. Nalalamang binigyan tayo ng ating maawaing Diyos ng maraming kaalaman hinggil sa mga bagay na ito. Atin siyang alalahanin at isantabi ang ating mga kasalanan. At huwag iyuko ang ating mga ulo sapagkat hindi tayo itatakwil. Gayunpaman, itinaboy tayo palabas mula sa lupaing ating mana. Subalit tayo'y dinala sa higit na mainam na lupain. Ginawa ng Panginoon ang dagat na maging daan natin at tayo'y dinala sa pulong ito.
Magalak sa inyong mga puso at tandaan ninyo na kayo ay malayang makakikilos para sa inyong sarili. Ang piliin ang daan ng walang hanggang kamatayan o ang daan ng buhay na walang hanggan. Makipagkasundo kayo sa kalooban ng Diyos at hindi sa kagustuhan ng diablo at ng laman. At tandaan, matapos kayo makipagkasundo sa Diyos, na dahil lamang sa at sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos kayo maliligtas. Sa makatwid, naway ibangon kayo ng Diyos mula kamatayan sa kapangyarihan ng pagkabuhay na mag-uli, at mula rin sa walang hanggang kamatayan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagbabayad-sala, upang kayo ay matanggap sa walang hanggang kaharian ng Diyos, upang inyong papurihan siya sa dakilang biyaya. Amen.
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 Amen.